Sa patuloy po nating pagkilala sa mga katangian ng Diyos at sa pag-aaral ng Kanyang salita, talakayin po natin itong mahalaga or masasabi nating pinakamahalaga dahil ito ay nagbubunga ng pagkilos sa ating buhay, ang pagmamahal ng Diyos sa atin or sa mga tao. Ang tao po na nararanasan ang pagmamahal ng Diyos ay nagbabago. Ang tao na minamahal sa paraan ng pagmamahal ng Diyos, tiyak po na magbabago. Ganyan ka makapangyarihan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ganyan yung mga Kristiyano eh. Binago ng pagmamahal ng Diyos. Mga dating masuwayin, ngayon iba na. Mga sumusunod na. Mga dating lumalayo sa Diyos, ngayon nagbago na. Nakakalapit na. Mga dating namumuhay sa kasalanan, ngayon po ay pinatawad na, tinubos na, nagbago na at patuloy na binabago. Mga alagad na ng Panginoong Hesus. Dahil po sa nararanasan mong pagmamahal ng Diyos at sa pagmamahal sa iyo ni Jesus, nagbubunga ito ng pagmamahal mo pabalik sa Diyos at nagbubunga din ng pagmamahal mo sa kapwa-tao. Yung pagmamahal na yan, katunayan yan ng pagiging alagad mo ng Panginoong Hesukristo. Ganyan kahalaga yung pagmamahal ng Diyos. May epekto sa buhay natin sa ngayon at syempre po, meron din niyang epekto sa magiging buhay natin sa hinaharap. Kung i-apply natin yung, sa ating buhay yung tunay na ibig sabihin ng pag-ibig ng Diyos o yung pagmamahal ng Diyos na inihayag sa atin ng Biblia, tuturuan tayo nito na mahalin ang Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas at pag-iisip. At yung pagmamahal na yan na inihayag sa atin ng Biblia ay magtuturo din sa atin na mahalin natin ang ating kapwa tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Talakayin po natin itong pagmamahal ng Diyos at sagutin natin ang katanungang ito. Gaano tayo kamahal ng Diyos? Or maaring ang akmang tanong po, ano yung mga katangian ng pagmamahal sa atin ng Diyos? Maraming maaring kasagutan tayo dito na makukuha mula sa Biblia. Pero dahil po sa limitadong oras natin sa ating aralin ngayon, sagutin natin ang tanong na ito mula sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma sa chapter 5, yan po sa verse 8. And bago po natin basahin yung ating main text, ang version po ng Biblia na ating gagamitin sa Tagalog po ay ang Bagong Ang Biblia at ilang Revised Tagalog Popular Version. Sa English po ay New American Standard Bible na salin. Basahin po natin ang Romans chapter 5 sa verse 8.
Subalit, pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na noong tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Ano po yung mga katangian ng pagmamahal ng Diyos? At sa pagsagot po natin sa tanong na yan, mahayag nawa sa atin kung gaano tayo minamahal ng Diyos. Mula po sa talatang ito, merong dalawang pangunahing punto tayong tatalakayin or aaralin. Una po, pinatutunayan ng Diyos na mahal niya tayo. Mahal niya tayo, pinatutunayan niya yon. Yung pagmamahal sa atin ng Diyos, ipinapaalam niya, ipinapadama niya sa iyo. Sabi nga po doon sa ating main text, subalit pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. But God demonstrates His own love toward us. E dinidemonstrate niya. Pinatutunayan sa atin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Paano po? Sa pamamagitan ng pagkamatay ni Jesus para sa atin. So, ang katunayan ng sakripisyo at dakilang pagmamahal sa atin ng Diyos ay nung namatay si Jesus para sa atin. Ayon po sa verse 6 sa sulat pa rin ni Apostle Paul bago dumating itong main text natin sa verse 8, ganito po yung nakasaad. Sapagkat noong tayo ay mahihina pa, sa tamang panahon, si Kristo ay namatay para sa masasama. So walang question sa timing, no? Wala tayong question sa kaparaanan ng Diyos. Sabi po dito, at the right time, ito pa yung nakakamangha dyan sa talatang ito. Grabe yung sakripisyo ng Diyos na pinatunayan niya sa atin yung kanyang pag-ibig. Pinatunayan niya na mahal niya tayo sa kabila na hindi tayo karapat-dapat mahalin. Bakit masasabi natin na hindi tayo karapat-dapat sa pagmamahal ng Diyos? Dahil sa tayo po ay masasama. Ang talaga nararapat sa masasama ay parusa. Now, alam natin yung kabayaran po ng kasalanan, kamatayan. Pero hindi ganun ang ipinataw sa atin. Sa halip po, minahal tayo at iniligtas tayo ng Diyos. Mamaya tatalakayin pa natin kung paano natin or nasabi sa atin ng Biblia na tayo ay masasama, no? Sa ngayon po, tingnan muna natin yung punto na pinatutunayan ng Diyos ang pagmamahal niya. At gaano kalaking pagmamahal ito para sa atin. Kasi dapat kaparusahan yung naghihintay sa atin dahil masasama nga po tayo. At ayon sa talatang ito, helpless tayo. Mahihina tayo. Meaning po, wala tayong kakayahang iligtas yung ating mga sarili. Talagang dapat mapaparusahan tayo. Ang kasamaan po or ang kasalanan, ang kabayaran niyan, kamatayan. Yung ikalawang kamatayan na doon talaga tayo dapat tutungo bilang mga masasama. Buti na lang, minahal tayo ng Diyos. Isinugo niya yung kanyang anak Nagsakripisyo, umako ng parusang dapat sa atin yon, na sa halip tayo yung dapat patayin at mamatay, inako ni Jesus. Tinubos tayo. At ang Panginoon ang nagbayad para sa ating mga kasalanan. Dapat mapapahamak talaga tayo bilang mga masasama. Yun yung nararapat sa atin. No? Natalakay natin last Sunday yung tungkol sa eternal destruction. Dapat doon tayo patungo. Pero dahil sa pagmamahal sa atin ng Diyos, sa eternal glory tayo dadalhin. Pinatutunayan ng Diyos yung kanyang pag-ibig sa atin, willing ang Diyos na ipadala ang kanyang anak para sa mga taong masasama, sa mga undeserving. So God's love is sacrificial. Pinatutunayan iyon ng Diyos. Yung sacrificial love na yon, pinatutunayan yun sa atin nung maghirap, nung maipako, nung bumuhos ang dugo at namatay sa krus ang ating Panginoong Hesus. Sa sulat po ni Apostol Juan sa unang Juan chapter 3 sa verse 16, basahin po natin. Dito natin nakikilala ang pag-ibig sapagkat ibinigay niya ang kanyang buhay alang-alang sa atin. At nararapat nating ibigay ang ating mga buhay alang-alang sa mga kapatid. Ayon po dito, dito natin nakikilala ang pag-ibig. We know love by this. Yung pag-ibig na binabanggit dito, mataas na antas ng pag-ibig. Hindi katulad ng pag-ibig na itinuturo sa atin ng sanlibutan. Pagmamahal na gagawin ang sakripisyo para sa ikabubuti ng iba dahil mahalaga yung turing niya at hindi naghihintay ng balik. Yun yung love na binabanggit dito. Sa pagmamahal kasi na itinuturo ng mundo, kapag hindi natin nadama yung pag-ibig na yun, kapag hindi natin nakita yung pagmamahal na yun, eh maghahanap tayo ng iba. Pag hindi natin nadama yung pag-ibig na itinuturo ng mundo, lilipat tayo sa iba. Kaya ang pagmamahal sa atin ng Diyos, sacrificial love. At ipinakita din iyon, yung sacrificial love na iyon, ipinakita din yun mismo ng ating Panginoong Hesus. Ayon dito, ang tinutukoy dito ang Panginoong Hesus, sapagkat ibinigay niya ang kanyang buhay alang-alang sa atin. Wala namang mapapala ang Diyos kung isasakripisyo niya yung kanyang anak para sa atin. Ano ba mapapala ng Diyos kung ibibigay niya yung kanyang anak sa mga masasama? Hindi madadagdagan yung kapangyarihan ng Diyos. Hindi rin naman magkukulang ang pagka-Diyos ng Diyos kung hindi niya isusugo ang kanyang anak na si Jesus. Ay ngayon, bakit ginawa pa rin yun ng Diyos? Bakit niya pinatunayan ang kanyang pag-ibig para sa atin? At pinatunayan niya ngayon sa pamamagitan ng pagkasugo at pagkamatay ng ating Panginoong Hesus. Bakit niya ginawa yun? Eh, sa kabila ng hindi naman tayo deserving dahil nga masasama tayo.
Ang sagot po, dahil sa kalikasan ng Diyos. Basahin po natin yung sulat pa rin dito ni Apostle Juan sa chapter 4 naman, sa verse 16. At ating nalaman at sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig, at ang nananatili sa pag-ibig ay nananatili sa Diyos, at ang Diyos ay nananatili sa Kanya. So maraming talata ang mababasa natin sa chapter 4 ng itong unang sulat ni Apostle John na naghahayag po na ang Diyos ay pag-ibig, na God is love. Ito yung katangian ng Diyos. Iyan yung kalikasan ng Diyos. Minahal tayo ng Diyos kahit hindi tayo kaibig-ibig dahil kabilang tayo sa masasama, minahal tayo ng Diyos hindi dahil kailangan niya, kundi dahil siya ay pag-ibig. Yun yung kalikasan niya. Pwede namang talikuran ng Diyos yung pagliligtas sa atin. Eh. Pwede namang hindi niya patunayan eh. Pwede namang hindi niya tayo mahalin. Actually, dahil unworthy talaga tayo. Pero hindi ganun nangyari. Dahil sa halip na talikuran tayo ng Diyos, minahal niya tayo. At ang pagpapatunay na mahal tayo ng Diyos, pagsakripisyo kay Jesus. Ibinigay ng kusa ng Diyos ang kanyang anak upang isakripisyo. Kapalit natin. Dapat tayo yon para sa ating mga kasalanan. So, ano nga ba ang katangian ng pagmamahal ng Diyos? Una, pinatutunayan ng Diyos na mahal niya tayo dahil sa kanyang kalikasan. At nakita natin kung gaano tayo kamahal ng Diyos, no? Ganon din dito sa ikalawang punto ng ating aralin. Minahal tayo kahit hindi karapat-dapat. Nakita natin, pinatunayan ng Diyos na minahal niya tayo sa pamamagitan ng pagkasugo niya kay Jesus. At nangyari yon nung tayo po ay makasalanan. Balikan natin yung Romans chapter 5 sa verse 8. Subalit pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na noong tayo'y mga makasalanan pa. God demonstrates His love while we were yet mga makasalanan, sinners. Ang patunay ng Diyos na mahal niya tayo nung mamatay si Jesus. Kailan namatay ang Panginoon para sa atin? Nung tayo po ay makasalanan. Nagpapakita ito na ang pag-ibig sa atin ng Diyos, hindi niya muna hiningi o nagbigay muna siya ng kondisyon na magbago muna tayo.
Ang pagmamahal ng Diyos hindi nakabase sa kung ano yung kaya nating gawin at hindi natin kayang gawin. Pag kaya natin itong gawin, mamahalin tayo ng Diyos. Pag hindi natin ito kayang gawin, hindi tayo mamahalin ng Diyos. Hindi po sa kung ano yung nagawa natin or hindi pa nagawa natin. Kapag ba nagawa na natin ito, mamahalin tayo ng Diyos. Kapag hindi pa natin ito nagawa, hindi tayo mamahalin ng Diyos. Mahigit 2,000 taon na po yung nakalipas, hindi pa tayo isinilang, wala pa tayong nagagawa, pinatunayan na ng Diyos ang pagmamahal niya sa atin. At nalalaman ng Diyos na tayo po ay magkakasala. Alam ng Diyos na mababahiran tayo ng kasalanan, na tayo po ay magiging marumi. Katulad ng mensahe sa sulat naman ni Propeta Isaias. Basahin po natin itong Isaiah chapter 64 sa verse 6. Kaming lahat ay naging gaya ng isang marumi at ang lahat naming katwiran ay naging parang maruming kasuotan. Kaming lahat ay nalalantang gaya ng dahon at tinatangay kami ng aming mga kasamaan na parang hangin. For all of us have become like one who is unclean, and all our righteous deeds are like a filthy garment. Tila ba yung pagiging makasalanan ng tao ay nasa kalikasan na natin. Kahit daw po yung pinakamabuti nating gawa ayon dito, parang maruming kasuotan. Sa kabila noon, minahal tayo ng Diyos. Ibang-iba po yung pagmamahal na itinuturo ng mundo. Itong pagmamahal na itinuturo sa atin ng salita ng Diyos. Kung sukatan nating mga tao ang gagamitin sa pagmamahal, madalas po yung default na natin, yung madalas na default ng marami sa atin patungkol sa pagmamahal, kapag undeserving ang isang tao sa pag-ibig natin, hindi natin kayang mahalin. Kapag undeserving ang isang tao sa pagmamahal, hindi natin kayang ibigin. Ganun yung standard madalas o default nating ng sanlibutan. Pero ang pagmamahal sa atin ng Diyos, hindi niya sinasabing mamahalin niya tayo kung mapapatunayan nating malinis na tayo. Kung mapapatunayan natin karapat-dapat tayo sa kanyang pagmamahal, saka pa lang niya tayo mamahalin. Isinugo ng Diyos si Jesus para patunayan ng Diyos na mahal niya tayo at hindi para patunayan nating mahal natin siya. Siya yung naunang nagmahal sa atin. Ang Diyos ang naunang nagmahal sa atin. Tapos tayo na parang minsan hindi natin minamahal ang Diyos. Ang laki ng sakripisyo, ang lawak, ang lalim ng pagmamahal sa atin ng Diyos, tayo pa minsan, no? Siya na yung naunang nagmahal sa atin. Ang minsan ang pagkilos natin, para bang hindi natin minamahal ang Diyos. Ang Diyos na karapat-dapat mahalin, Tayo na hindi, pero minsan tayo pa yung matigas yung puso. Sabi po sa Romans chapter 3 verse 23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. For all have sinned. So tayo na hindi karapat-dapat mahalin, minahal ng Diyos. Ang Diyos na karapat-dapat mahalin pagka minsan, hindi natin naipapadama sa Diyos ang pagmamahal. Sabi po dito, for all have sinned. At dito namatay si Jesus. Ito yung dahilan kung bakit or para saan ang pagkamatay ni Jesus. Para sa mga nagkasala, para sa mga taong hindi makadiyos, para sa mga immoral, tax collector, itinakwil ng lipunan. Namatay siya para sa akin, namatay ang Panginoong Jesus para sa iyo. Namatay siya para sa ating lahat. At yung pagkamatay na yan ng Panginoong Jesus, sa kabila ng kalagayan nating makasalanan, katunayan po iyon ng pagmamahal ng Diyos. At ipinadama yun ng Diyos sa atin, maging sa mga panahon na hindi tayo karapat-dapat mahalin. Ipinadama ng Diyos yung pagmamahal niya sa atin, maging sa panahon na undeserving tayo. Hindi tayo worthy sa pagmamahal, sa grabing pagmamahal ng Diyos na yun. Sabi po dito sa Romans 5:8, subalit pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na noong tayo'y mga makasalanan pa. Kailangan nating makita yung katangiang ito ng Diyos. Para tayong mga sumasampalataya sa Kanya, maranasan natin itong pagmamahal sa atin ng Diyos. Kasi ang sanlibutan po, taliwas yung madalas kontra or taliwas sa salita ng Diyos ang sanlibutan. Hindi magmamahal kapag hindi na-meet yung kondisyon. Yun yung turo ng sanlibutan. Kapag ang tingin natin hindi karapat-dapat mahalin, hindi nga natin mamahalin. Kapag hindi na natin nakita yung pagmamahal na yun or hindi natin nadama, hahanap tayo ng ibang pagmamahal. Nawa po patuloy tayong baguhin ang salita ng Diyos na kayanin nating magmahal kung paano tayo minamahal ng Diyos. Hindi niya muna hiningi na maging matuwid tayo, kundi sa pamamagitan ng ating pagsampalataya kay Jesus, nais ng Diyos na maranasan natin ang pag-ibig niya. Minahal tayo ng Diyos kahit hindi tayo karapat-dapat. Handa ang Diyos na ialay ang kanyang anak para sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Yun ang katunayan ng pagmamahal sa atin ng Diyos.
Hindi tayo minahal ng Diyos dahil sa gawa natin or sa magagawa natin. At tingnan natin kung gaano minamahal ng Diyos ang mga Israelita at makita din natin yung ating mga kalagayan na baka nahuhulog tayo sa ganito, pero tandaan natin yung pagmamahal ng Diyos sa atin. Sa Mateo chapter 23, basahin po natin ang verse 37. O Jerusalem, Jerusalem, na pumapatay ng mga propeta at bumabato sa mga isinusugo sa kanya, makailang ulit kong ninais na tipunin ang iyong mga anak, na gaya ng pagtitipon ng inahing manok sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak. At ayaw ninyo. Paulit-ulit yung mga Israelita, no? Undeserving sila. At sabi po dito, ayaw nila na tipunin or ayaw nila na iligtas sila ng Diyos. Pero hindi huminto ang Diyos. Pinatunayan, ipinakita ng Diyos ang pagmamahal niya sa mga tao. Kaya sabi ni Pablo sa sulat niya sa mga taga-Roma sa chapter 8, sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, ni ang buhay, ni ang mga anghel, ni ang mga pinuno, ni ang mga bagay na kasalukuyan, ni ang mga bagay na darating, ni ang mga kapangyarihan, sabi ni Apostle Paul, for I am convinced, lahat ng to, neither death, nor life, nor anghel, nor principalities, nor things present, or kaya yung mga darating at yung mga kapangyarihan. At sa verse 39, ni ang kataasan, ni ang kalaliman, ni ang alinpamang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na na kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Nor height, nor depth, nor any created thing. Wala daw pong hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Noon po at hanggang ngayon, sa lahat ng panahon, naghihintay lagi sa atin ang pagmamahal ng Diyos. At kung nananatili tayo kay Kristo, walang anghel o diablo, walang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos kung nananatili tayo kay Kristo. Ano man yung mangyari, ano man yung dumating, hindi nito mapapaghiwalay ang pag-ibig ng Diyos para sa atin.
Pakiramdam yung feeling man natin, yung pakiramdaman natin ngayon ay hindi tayo karapat-dapat sa pagmamahal ng Diyos. Manatili tayo kay Jesus at hayaan nating ang Panginoon mismo ang magbago sa atin. Manatili tayo sa pagsunod sa Kanya. Manatili tayong nagtitiwala na kumikilos ang Diyos sa buhay natin. Manatili tayo sa pag-ibig ng Diyos. Maaring nangungusap sa atin ang Diyos sa pamamagitan ng Biblia. At maaring nangungusap sa atin ang Diyos ngayon at ipinapaalala niya ang kanyang pagmamahal para sa ating lahat. Panghawakan natin. Hayaan nating baguhin tayo nito. Sa munting aralin natin ito, alalahanin natin ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Una po, pinatutunayan ng Diyos na mahal niya tayo. Personal at sacrificial na pag-ibig ang ipinadadama ng Diyos para sa atin. And pangalawa, minahal tayo ng Diyos kahit hindi tayo karapat-dapat. Inibig tayo ng Diyos ng dakilang pag-ibig kahit hindi tayo karapat-dapat. At matapos tayong mahalin ng Diyos, bunga ng pag-ibig ng Diyos sa atin, paano naman natin ipapakita yung pagmamahal natin sa Kanya? O bunga ng pagmamahal sa atin ng Diyos, ano ang sinasabi ng Biblia? Basahin ulit natin itong unang Juan chapter 3 verse 16. At nararapat nating ibigay ang ating mga buhay alang-alang sa mga kapatid. And we ought to lay down our lives for the brethren. Literal na buhay kaya ang ibig sabihin dito na ating ibigay? Ano man yung ibig sabihin nito sa atin, no? Matutunan nating ibigay, hindi man yung buong buhay, kundi magsimula sa kung ano yung meron tayo. Alam mo, meron tayong oras, or meron tayong kakayahan, or lakas, or talento. Kasama na siguro din yung pananalapi. Ano mang meron tayo, alang-alang sa mga kapatid. Diba? Ibigay. Paano natin maibabahagi sa ibang tao na maaring nangangailangan? Paano natin maipapadama ang pag-ibig ng Diyos sa ating kapwa, sa ating pamilya, at sa ating mga kapatid sa pananampalataya? Paano natin maipapakita yung dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin patungo sa ating kapwa? Paano natin magagamit yung ating buhay ngayon? Ano mang meron tayo, lakas, yung panahon, yun nga, pati yung maging pananalapi. Paano natin magagamit yung ating buong buhay para sa ating pamilya, para sa mga kakilala natin?
para ang bawat isa at kasama na yung church? Paano natin magagamit yung ating buhay para yung ating pamilya at ang ating church ay manatili sa pag-ibig? Sabi po sa unang Juan sa chapter 4 sa verse 16, at ang nananatili sa pag-ibig ay nananatili sa Diyos. And the one who abides in love abides in God. Ang pag-ibig ng Diyos, nakita nating dakila at walang hanggan. Kaya manatili po tayo sa pag-ibig na itinuturo sa atin ng Biblia. Bilang mga binigyan ng karapatan na maging mga anak ng Diyos dahil sa ating pagsampalataya kay Jesus. Mga nakaranas ng pagmamahal ng Diyos, maipamuhay natin kung sino ang ating Ama, kung ano ang katangian ng ating Diyos. Nakita natin, ang Diyos ay pag-ibig. Yun ang maipamuhay natin. Yun ang kalikasan ng Diyos. Kaya napakahalaga na tanggapin natin sa ating buhay si Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon. Nang sa gayon po, umapaw at patuloy nating maranasan ang pag-ibig ng Diyos. At bilang mga nakakaranas ng pag-ibig ng Diyos, bilang mga nakakaranas ng pagmamahal ng Diyos, umapaw ito sa ating pamumuhay na maipadama naman natin ito patungo sa ating kapwa, ang pagmamahal ng Diyos. Sa tuwing nauunahan tayo ng galit, sa tuwing natatabunan tayo ng puot, sa tuwing natatabunan tayo ng hindi pagpapatawad, alalahanin natin at manatili tayo sa malawak, manatili tayo sa dakila, manatili po tayo sa makapangyarihan at sa nakapagbabago ng buhay at hindi nagmamaliw na pagmamahal sa atin ng Diyos. Alalahanin natin si Jesus at damahin natin ang pagmamahal sa atin ng Diyos. Hanggang dito po ang ating pag-aaral, mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Nawa po ay nakatulong ang gawaing ito para sa ating lahat. Purihin natin ang Diyos at sa ating pagtatapos po, muli tayong manalangin.